Hello guys. Papunta na kami or uwi na kami guys. Tapos na namin hinatid si Francis sa airport.
Napakalungkot, guys.
Napakalungkot ng damdamin, masakit, malungkot sa damdamin.
Alam mo, naluluha ko guys, sa totoo lang, pero hindi ko lang pinapalata.
Kasi sa sobrang tagal. Guys, nandiyan ang mga aeroplano oh.
Ayun ang kulang mo pa. Oh.
Saudi Airlines, Saudi Airlines, Flynas. Lahat yan guys is Saudi, aeroplano ng Saudi yan, no?
Sa akin nakarap biglang biglang niya
O, uwi na kami guys. Balik na kami ulit doon sa aming kampo na napakalungkot.
Oo nga.
Kasi siyempre, tagal ng panahon namin guys nakasama rin si Francis.
Tapos, ang kaharapin pa namin, problema na naman.
At tapos ang kaharapin namin dito, ang problema kung kailan ang aming mga hinihintay na sana maibigay na sa amin. So, yun lang. Maraming salamat and pakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki ang airport. Nandun pa ang mga eroplano iba oh.
Ayun pa, meron pa oh.
Ang lawak guys ng airport nila guys oh. Imagine. Yun guys, yun oh. Yun airport. Ay, yung airport, eroplano.
<coughs> Mahirap din talaga mag-isa na ano. Alam mo, maganda rin kay Brad Francis, may kasabay talaga siya na kausap-usap niya.
Dapat sila Alex kasi dalawa talaga. Eh, Royal Terminal pala yun guys no, sa mga royal na family sa Saudi. Yan ang airport. Ayan ang ano nila. Eroplano. So bye bye. Yun lang. Magandang buhay. Salamat.
Alam mo kung si Alex sumabay dyan, baka bigyan pa siya pamasahe papunta sa kanila noon ni Francis. Yung sa papuntang probinsya.
Oh, malamang.
Kasi ganun-ganun na si Francis, pero